Oh, good morning. Oh, ito na, Doc, yung request mo. Igawa ko daw si Doc ng pangpiga ng niyog, pangbahay lang, tapos pangpiga ng kamyas. At marami siyang kamyas sa bahay niya eh. Ito, Doc, stainless yan, oh, kapal niya, no. 1/4 kita ang kapal nito eh, mabigat. Stainless. Tapos ito, telescopic lang yan ng motor, idol. Ito yung jack, maliit lang. At pangbahay lang naman tong pangpiga ng niyog. Pangpiga ng kamyas. So, game na. Pag nabuo ko daw to, bibigyan daw ako ni Doc ng isang motor. Kung kaya ko daw gawin to. Eh, try ko muna, Doc, kung kaya. Bila. Good. Eskwalado, dol. Stainless pa yan. Lagyan natin ng kalang dyan para hindi siya gagalaw. Tapos ito ganyan, oh. Para tanggal-tanggal pa yung plate niya. Ayan, testing, dol. Good. Testing natin ikabit yung spring.
Okay, siya naka-slant siya ng kaunti para dito laglag yung katas. Yun oh, suwabe. Ang liit lang eh, ang cute. Oh. Lapat na lapat dol ah. Oh, ito nakaangat pero okay lang yun. Testing, kung mag-automatic siya. Wow, galing! <laughs> Isa pa, isa pa. Isa pa. Pero dapat ito malaki, palitan ng malaki. Ito 5 ton, dapat mga 10 ton, pwede na. Ito medyo mahina pa yung lakas nito eh. Pero okay na yan, biruin mo pa yan, oh. Biruin mo pa yan. Ipit na ipit na talaga yung nako. Oh, ito na, Doc. Hindi ko natapos kahapon, binago ko kasi yung dito sa gilid at nakadikit yan dyan. Hindi mataas yung planggana. Alam mo naman, first time kong gumawa nitong pinagawa mo sa akin. Ayan, testingin ko na. Pwede mo na tong kunin, Doc. Magamit mo na to. Ayan, nakaiwalay na siya dyan sa poste. Oh, lagyan natin ng planggana para matesting. Oh, automatic yan, Doc. Oh, ginawa ko pa yan. Ah. Yan, kasi binago ko yan kasi itong planggana na to hindi makalusot dito. Kaya binago ko pa. Ayan, lusot na yan. Ayan. Talagang nahirapan din ako gumawa kasi first time kong gumawa nito eh. Ayun oh. Naka-slant yan. Dito na yung katas niya. Dito na. So, nakaano yan eh. Yan. Magaan lang to, maliit lang. Lilinisin na lang to, idol. So, di ba?
Okay na, Doc. Pwede mo na itong kunin. Yun. Testingin na natin yan. Kamyas juice. Yan na, oh. Yun. Ito nga, no, para hindi matigas. Okay. Okay. Yun. <laughs> Galing. <laughs>